<clears throat> Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa mga usaping mainit, makulay at puno ng sustansya. Ngayon, pag-usapan natin ang laban ng taon sa Caloocan City, ang harapan nina Mayor Dale Gonzalo Along Malapitan at dating Senador <laughs> Antonio Sonny Trillanes IV. Isang linggo na lang, tama mga kababayan, isang linggo na lang mga kababayan, 10 araw, no? At eleksyon na. Pero bago kayo magdesisyon, pakinggan ninyo muna ng malalim, masinsinan at matalas na pagsusuri natin ngayon. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ipindot mo na yung subscribe button, i-like at i-share na rin sa tropa mo. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ayon sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations noong April 2025, si Mayor Along Malapitan ay nangunguna pa rin sa kagustuhan ng mga botante sa Caloocan. 82% ang boto para kay Malapitan, samantalang 14% lang ang kay Trillanes. Pero teka, mga kaibigan, hindi ito basta-bastang numero ha. Kung ikukumpara natin sa March 2025, kung saan 85% ang nakuha ni Malapitan at 10% lang kay Trillanes, mukhang matatag ang suporta kay Mayor. Pero may bahagyang pagtaas sa bilang ni Trillanes. Ano ang ibig sabihin nito? Establisado ba talaga ang pamumuno ni Malapitan o may pag-asa pa bang makahabol si Trillanes? Ang SWS survey na ito ay isinagawa sa 1,000 registered voters sa Caloocan at 92% ng mga ito ay mula sa economic class D, ang tinatawag nating masa. Face-to-face ang ginawang panayam, kaya't mataas ang kredibilidad nito. Pero mga kaibigan, ang tanong ko sa inyo, bakit ganito kalaki ang lamang ni Malapitan? Ano ang sikreto ng kanyang popularidad at bakit nahihirapan si Trillanes na makakuha ng traksyon? Halina't alamin natin. Si Mayor Along Malapitan ay hindi basta-basta. Siya ang kasalukuyang mayor na nahalal noong 2022 na may 56.13% ng boto. Anak siya ni dating mayor at ngayoy Congressman Oscar Malapitan na siyang namuno sa Caloocan mula 2013 hanggang 2022. Mahigit isang dekada na ang hawak ng pamilya Malapitan sa lungsod. Isang bagay na ginagamit ni Trillanes bilang batikos ng kanilang dinastiya.
Pero bakit nga ba patuloy na sinusuportahan ng mga Caloocan resident si Malapitan? Una, tignan natin ang kanyang mga nagawa. Ayon sa mga ulat, ang administrasyon ni Malapitan ay nakatuon sa mga proyektong pangkomunidad, street lighting, malalaking infrastruktura, libreng serbisyong pangkalusugan, libreng edukasyon, at epektibong pagtugon sa kalamidad tulad ng mga bagyong Carina, Enteng at Kristine. Noong July 2024, sinabi ng SWS na 4 sa 5 residente ng Caloocan ang nasiyahan sa pamumuno ni Malapitan na tinawag siyang mahusay, matulungin, epektibo at mapalapit sa tao. Bukod dito, kinilala rin ng Caloocan sa ilalim ng kanyang pamumuno ng Philippine Chamber of Commerce and Industry dahil sa kanilang business-friendly initiatives. Ang Department of Finance ay nagbigay pugay rin sa lungsod bilang ika-8 highly urbanized city sa bansa dahil sa paglago ng lokal na kita. At huwag kalimutan ha, ang Anti-Red Tape Authority ay nagbigay ng Seal of EBOS Compliance dahil sa kanilang automated business one-stop shop. Mga kaibigan, ito ang mga konkretong resulta na hinintay natin sa pamahalaan. Pero teka ha, perpekto nga ba ang lahat? May mga nagsasabi rin na hindi naman daw nararamdaman ng lahat ang mga proyektong ito. Ano ang katotohanan? Ngayon, pag-usapan naman natin si dating Senador Antonio Sonny Trillanes IV. Isang dating opisyal ng Navy, kilala si Trillanes sa kanyang papel sa Oakwood Mutiny noong 2003 at sa kanyang 12 taon, no? 12 years na panunungkulan bilang senador mula 2007 hanggang 2019. Siya ay isang matapang na kritiko ha, sa korupsyon at ng pamilya Duterte na siyang nagbigay sa kanya ng imahe bilang anti-dynasty at anti-corruption crusader. Pero bakit nahihirapan siyang makakuha ng suporta sa Caloocan? Una, tignan natin ang kanyang plataporma. Ayon kay Trillanes, ang kanyang layunin ay wakasan ang sinasabi niyang korupsyon sa City Hall. Sinasabi niya na may ghost employees at overpriced procurement na nagdudulot ng pagkawala ng hanggang 2 billion pesos, no? 2 billion pesos na pondo ng lungsod. Kung mananalo siya, plano niyang gamitin ang mga naipong pondo mula sa edukasyon. Ha? Korupsyon para mapabuti ang serbisyo para sa mga senior citizens, kalusugan, kapayapaan at edukasyon. Bukod dito, iminungkahi rin niya ang rehabilitasyon at paglikha ng trabaho bilang solusyon ng problema ng illegal na droga kaysa marahas na pamamaraan. Ngunit mga kaibigan, may malaking hamon si Trillanes. Ayon sa SWS, ang kanyang net trust rating ay bumaba mula negative 10 noong Oktubre 2024 hanggang negative 2022 noong February 2025. Sa kabilang banda, si Malapitan ay may 75% net trust rating. Bakit ganito? Isang posibleng dahilan ay ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March 2025 dahil sa mga kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Si Trillanes ang unang naghain ng kaso laban kay Duterte noong 2017 at dahil malakas ang suporta kay Duterte sa Caloocan, posibleng naapektuhan nito ang kanyang popularidad. Bukod dito, may mga nagsasabi na hindi pa rin sapat ang kanyang pag-ikot sa mga komunidad upang maipakita ang kanyang presensya. Anong masasabi natin dito? Ngayon mga kaibigan, maging matalas tayo. Ang laban sa Caloocan ay hindi lamang tungkol sa mga numero, kundi tungkol sa dalawang magkaibang pananaw sa pamumuno. Si Malapitan ay kumakatawan sa isang matatag, tradisyonal na pamamahala, isang pamumunong may napatunayang resulta, ngunit inaakusahan ng dynastic na pamamalakad. Si Trillanes naman ay nagdadala ng isang reformistang agenda na may diin sa transparency at anti-corruption. Ngunit nahirapan siyang makipagsabayan sa isang lungsod na mukhang kontento na sa status quo. Kung titignan natin ang datos, malinaw na malakas ang suporta kay Malapitan dahil sa kanyang mga nagawa at sa kanyang koneksyon sa masa. Ngunit mga kaibigan, hindi natin dapat baliwalain ang mga alegasyon ni Trillanes. Kung totoong sinasabi niyang may korupsyon sa City Hall, bakit hindi ito na-actionan? At kung wala namang korupsyon, bakit hindi ito malinaw na napapatunayan ng kampo ni Malapitan? Sa kabilang banda, kailangan patunayan ni Trillanes na kaya niyang pamunuan ang Caloocan na mas epektibo kaysa sa kasalukuyang administrasyon. Ang tanong, may sapat ba siyang plano at may sapat ba siyang oras para maipakita ito? Mga kababayan, ang eleksyon sa Caloocan City ay hindi lamang tungkol kina Malapitan at Trillanes. Ito ay tungkol sa hinintay natin para sa Caloocan, isang lungsod na puno ng potensyal, ngunit hinintay pa rin ang tunay na pagbabago. Ang Caloocan ay isa sa mga pinakamataong lungsod sa Pilipinas na may 1.6 milyong residente at 700,000 na rehistradong botante. Ang mga isyung hinintay natin, trabaho, kalusugan, edukasyon at kaligtasan ay dapat sagutin ng sino mang mananalo. Kaya't sa inyo, mga botante ng Caloocan, ito ang hamon ko. Maging mapanuri, huwag kayong magpadala sa emosyon o sa ingay ng kampanya. Tanungin ninyo, sino ang may konkretong plano, sino ang may napatunayang kakayahan, at higit sa lahat, sino ang tunay na maglilingkod sa bayan. Kung nagustuhan ninyo ang pagsusuring ito, ipindot nyo na yung subscribe button, i-like, i-share, at i-comment kung ano ang masasabi ninyo sa labanang ito. Huwag kalimutan, ang inyong boses ay mahalaga at ang inyong boto ay magpapasya sa kinabukasan ng Caloocan. Kaya't maging aktibo, maging alerto, at maging matalino sa pagpili ng leader. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod na ulat.
Mga kaibigan, iyan ang ating masinsinang pagsusuri sa laban sa Caloocan. Kung gusto ninyong makakita pa ng ganitong klaseng ulat, i-subscribe na ang channel na ito, i-click ang bell icon para hindi kayo makaligtaan ng mga bagong video. Salamat sa inyong suporta at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Maraming salamat po.